Ayan, mga idol, magandang, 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 magandang hapon. Ayan, at tayo po ngayon ay nasa Caloocan. Pipila po tayo rito. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Caloocan. Caloocan City, Philippines. <laughs> Driver Cervantes. Alright. Ayan, at may pasahero na rin tayo. Ayan, oh.
Ayun, ayun, nag-aabang na.
Ayan, magandang, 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 magandang hapon. Ayan. Tapat lang po tayo ng SM Grand Central doon. Ito muna. Ayan, magandang, magandang hapon sa atin lahat.
Way salang ko magala.
Kuya, dao.
Oo, dao mo. Dagupan, Dagupan, Dagupan.
Mga nagtatanong po yung aming biyahe, biyaheng Dagupan, ayan, dito po sa Caloocan. Tapat lang po tayo ng Grand Central, ayan po. Doon po yung LRT. Dito po yung aming terminal. Ayan, biyaheng Dagupan po. Via TPLEX po tayo rito. Ayan, Dome. Ayan, may mga ano na rin dito, snack, tsaka mga prutas, oh.
Ayan. Kalapit din po tayo ng terminal po ng Victory. Doon po yung Victory lamang po. Dito po tayo. Ayan. Dito sa kabila po eh, biyaheng ano to, biyaheng Macabebe. Kaso nga lang wala pang nakapila. Magandang magandang hapon. May biyahe po tayo rito sa Caloocan City, Philippines. Biyaheng Macabebe, Apalit. Ayan. Biyaheng Macabebe, Apalit. Tapat lang tayo ng SM Grand Central. Ayan. Magandang magandang hapon.